Kasabay ng pagsisimula ng panahon ng tag-ulan ang pagpapaalala ng Office of Civil Defense o O C D Region three sa ating mga kababayan na maging handa sa iba't ibang sakuna. Banta sa baha, malalakas na hangin at landslide ang ilan lamang umano sa mga panganib na posibleng maranasan dito sa Central Luzon dahil na rin sa topografiya ng ating rehiyon. Ayon sa O C D, ang Aurora at Zambales ang kanilang pinakatinututukan dahil sa mga probinsyang ito madalas dumaan ang mga bagyo. Mayroon din daw silang binabantayang mga hazard sa Pampanga.
Yung ating pong mga pag-ulan or yung bagyo, no, ay pwede pong makapagbigay ng mga secondary hazards, no, tulad po ng mga landslides. So syempre meron po tayong mga upland or mountainous areas po, no, dito sa Pampanga, no, pati po yung ano, no, pati po yung mga malalakas na hangin. Ayan, tinututukan din po natin yung mga na pwede pong maging um, hazard or disaster po sa kinalaunan, no. And of course, yung flooding po, no, dahil very prone po yung Central Luzon sa flooding, pati po dito sa Pampanga kasi meron po tayong mga coastal municipalities po, no, na uh, binabantayan.
Giit ng O C D Region three, pupwedeng mauwi sa pagkawala ng buhay ang mga sakunang ito kung hindi mapaghandaan ng wasto. Kaya naman kabilang daw sa kanilang mga programa ang pagbibigay ng pagsasanay sa iba't ibang komunidad, gaya na lamang ng flood at earthquake drill.
Gusto nating maging muscle memory ng mga tao eh, yung preparedness po natin, no. So hindi lang tayo nakafocus on the response phase, no. Dapat nandun din tayo kay prevention and mitigation at saka kay preparedness. So mahalaga po sa community na sumali sila, ma'am, no. Makilahok po sila dun sa mga flood drills, no, yung mga um, earthquake drills na kinakandak natin, no, kasi magiging napakalaking bagay po nun sa kanila kapag meron na po tayong mga disasters.
Paalala pa ng ahensya, mahalaga ang individual na kahandaan sa ganitong mga panahon. Makatutulong daw ng malaki ang pagkakaroon ng Family Preparedness Plan. Kasama raw sa mga dapat pag-usapan ang mga escape route o secondary exit sakaling magkaroon ng flash flood o sunog sa bahay. Alam din daw dapat ng pamilya kung saan magkikita-kita at kung saan ang designated evacuation center sa kanilang lugar.
We are advocating, ma'am, dun sa mga family preparedness plans po nila, no? Dapat meron po silang mga kahit simple lang, go bags, no, or e-baldes. Yun po, naglalaman po ng mga iba't ibang mga pangangailangan nila just in case meron pong um, dumapong disaster, no? Um, very simple lang po yun, no? Kailangan lang po nilang i-prepare yun, of course, beforehand.
Mga karehiyon, mga kabalen, ipapakita lamang po namin sa inyo, no, kung ano ba yung uh, kailangan nating ilagay sa go bag para in case na magkaroon po ng emergency, eh, anytime, maaari po natin itong uh, bit-bitin at masisiguro natin yung mga pangangailangan natin eh, nandito sa loob ng bag na ito. Halimbawa po, itong water bottle na lalagyan po natin ng inumin. Alam natin, no, kapag nagkakaroon ng disaster, isa sa importanteng laging meron tayo ay tubig. Yan, mahalaga rin po na magkaroon tayo ng uh, nakaready na face mask kung sakaling tayo ay pupunta sa evacuation center at crowded. Mahalaga na may protection tayo. Uh, nandito rin po, no, meron ding mga kandila at may kasamang posporo. Kung mawala ng kuryente, meron tayong uh, magagamit as source of light. O di kaya naman, ito pong uh, glow stick, no, na tinatawag na kailangan mo lang siyang i-bend tapos may luminous effect ito na ma-activate na magagamit din po natin kapag uh, walang kuryente. Mahalaga itong whistle, no? Kapag po kailangan natin tumawag ng uh, uh, tulong or attention, whistle po ang ginagamit natin dyan uh, for emergency. Of course, uh, hindi po mawawala yung first aid kit, no? Dapat uh, kailangan na uh, nasa bag din ho natin yan. Uh, gayon din ito pong mga toiletries like uh, toothpaste, no? Ito, uh, toothpaste, may shampoo na dyan, may toothbrush, sabon, at uh, alcohol. Gayon din po itong mga sanitary essentials, ito pong uh, sanitary napkins at tissue, no? Para po sa ating mga uh, kababaihan. Uh, maganda rin po na may nakahanda tayong towel kung sakaling uh, mabasa tayo sa ulan. At raincoat also, no, for uh, for uh, uh, protection kung pong uh, umulan. Swiss knife din, no, uh, marami pong uh, use ito at uh, ito pong ating uh, scissors. O kaya naman, maganda rin po na magkaroon ito pong tinatawag na emergency blanket, no, na magagamit natin kung sakaling uh, tayo po ay uh, pupunta sa mga evacuation center. So, ilan lamang po ito uh, sa mga mahalagang essentials, no, na kailangan nating ihanda uh, anytime para po kapag magkaroon ng emergency, kailangan nating uh, lisanin yung ating mga tahanan, eh, sigurado ho tayo na meron tayong mga magagamit kung tayo po ay uh, pupunta sa mga evacuation centers. Maliban sa go bag, mainam din daw na maghanda ng mga pagkain na hindi madaling masira. Tiyakin din na tatagal ito ng dalawa hanggang tatlong araw.
Una po nating ihahanda yung sarili natin, no? And at the same time yung family natin para malaki po yung maging ambag natin dun sa community kasi kung prepared tayo mismo sa sarili natin at sa family natin, malaking tulong na po yun.
Dagdag paalala pa ng O C D, lalo na sa mga panahon na may sakuna, maging alerto, makinig sa mga balita at higit sa lahat, sumunod sa abiso ng mga lokal na pamahalaan. Jennifer Salenga, C L T V thirty-six News.